Dear D J Cory, what if magsugal ka man sa akon? Hello, D J Cory. While nag-browse ako sa Facebook, nakita ko nga naglabay sa newsfeed ko ang imo nga video. Na-curious ako, so gin-click ko ang video kag nalingaw gid ako sang lantaw. Naga-enjoy gid ako mag-watch uh, kay relatable ang mga stories nga ginabasa mo. I never thought nga maabot ang adlaw that I will also be writing my own story. I'm just happy that uh, this will be my chance to share my own story sa mga followers mo. Ini ang gusto ko i-share sa bilog nga kalibutan. Although, balaan ko nga sala, kag never matabo. Itago ako sa ngalan nga David. My love story. Pero hindi ko mahambal nga our love story. Kay basi ako ang may gusto sang our, sang our, kag wala sang we. So, my love story started when we were in grade eight. High school life. Kami ang ginatawag nga best of friends. Itago to siya, ta siya sa ngalan nga J V. By the way, I am bisexual. Part ako sang L G B T plus community. Isa ka straight acting gay guy nga na-in love sa isa ka closet gay. O kon agi nga nagapanago sa aparador. Hindi maka-out tungod sa aton toxic, homophobic, kag judgmental nga kalibutan. J V is my best friend. At the same time, siya ang first love ko. Ever since ang nabalaan ko nga bisexual ako. Sabay kami sa tanan nga bagay, nagabuligay kami sa paghimo sang schoolworks, et cetera. Kami lang ang nagaintindihan ay sadto. Kay balaan namon sa kaugalingon namon nga pareho kami nga bisexual. Taas siya, cute, mataas ang ilong, maalam, manami magkanta, sagad sa arts, sa math, sa tanan nga bagay. Ako naman, ordinaryo lang. Hindi man kulaw ay, pero hindi ako ang type sang guy nga agaw pansin, parehas kay J V.
Wala gid nagsulod sa una-una ko nga maabot ang adlaw nga mangin more than friends ang ako nabatyag para sa iya. Siguro kulang ang istorya nga ini para mabalaan niyo kung paano nangin colorful ang kabuhi ko sang nakaupod ko siya. So to cut the story short, March twenty-three ato, <laughs> we were in the middle of chatting with each other, talking about school stuff and everything. Sang hinali lang, ginbuyayaw niya ko sa chat. Yes, ginbuyayaw niya ko. Ako naman na-shock, speechless. Kaya wala ko kabalo kung anong rason, why, bakit nga ah. I directly asked him, ano problema mo? Tapos hambal sa akon, ano man, manhid ka o kung hangag ka gid lang. Wala mo malata, gago sino. Ako naman nagpretend nga clueless, inosente, pero may panagupnop ako kung anong buot niya silingon. Kay nagakubakubang dughan ko samtang ginalantaw ko ang typing sa chat namon. Then he said, gusto ta ka? I'm in love with you. Don't you feel it? Sa mga oras nga to, in just or in just a snap of time, nag-slow mo ang tanan para sa akon. Daw, daw, daw nagpundong oras ko. Daw naglutaw ako sa panganod, sa kalipay. Ginakilig ako. Grabe ang kuba-kuba sang dughan ko. Hindi ko ma-explain ang feeling. Sobra. Pero ginpakalma ko ang kaugalingon ko. I tried to fix myself and composed my response to him. Kung balaan lang sang universe kung ano kadugay ang ginhulat ko para matabo to. Palangga ko siya. I love him. And finally, he said he loves me back. Ako na siguro ang pinakamalipayon nga bisexual sa bilog nga kalibutan sang panahon nga to. Because finally, may tawo nga nagpalangga sa akon. Sa wakas, ang best friend ko pa. Nga love na love ko gid. I was in the middle of typing when this message popped up. Pero, no, sala ni. Mas pilion tang friendship ta over this feeling of love. Then my hands stopped typing. Gindelete ko ang dapat tani i-reply ko sa iya. Ang na-reply ko na lang, you're right. Mas importante gihapon ang friendship ta kaysa magsulod ta sa relasyon nga basi ikaguba pa naton.
Sa tuod lang, sang gina-type ko ang reply ko, may kabugat sa dughan ko. Sa tuod lang, sakit. So we compromised. And then life between us went on. Daw wala lang sang may natabo. Nag-agree kami sa isa ka bagay nga naghatag sa akon sang tuman nga kasubo. Daw kaangay lang uh, naga-daydream ako. Tapos gulpi lang ko gintampuyong. Kay abi ko amo na to eh. Abi ko, matuman ang handom nga mangin kami. Pero joker, gid ang universe. Nag-graduate kami sa high school hasta nga nagbulagay na kami. We took different paths in college. Lain-lain ang lain-lain nga university ang gineskwelahan namon. Tungod lain-lain man ang amon handom kag plano sa kabuhi. Okay lang man, pero nagbago ang kinaugalian sa paglakat sang panahon. Talagsa na lang kami nagakitaay, magstorya, magchat. Hindi na, hindi na parehas ang una nga super updated kami sa ginahimo sang isa kag isa. Ang mga ganap sa kabuhi namon, do wala na. Hindi hindi ko na nabalaan kung ano mga natabo sa iya. Ang mga problema, mga chika, kag kung ano-ano pa. Our friendship changed. We also had our own relationships as members of the L G B T plus community. Balita ko siya, damo siya nakarelasyon. Nakapila siya ka boyfriend. Ako naman, hindi, hindi man masyado. Hindi man abi ako pareha sa iya ka-hot. Carry lang. Pero nagka-boyfriend man ako. A guy who made me feel my worth as a person. Ang gusto ko tani ma-experience kay J V, siya ang nagpuno. Yes, ginpunan sang boyfriend ko ang mga bagay nga handom ko dati nga tani mahatag ni J V. Nangin happy kami, in fairness. One year and six months kami sang boyfriend ko. Super in love ako sadto. Palangga ko gid siya, as in, sobra. Until nagbulagay kami. Shh. Sobra ka wasted ako sang time nga to. Amo atong una kag pinakamasakit nga nabatyagan ko sa bilog nga kabuhi ko kay abi ko siya ng forever ko. Pero nagsala na naman ako. At that time, nagalabuay man ang best friend ko kag ang boyfriend niya. He called me up, nagkitaay kami. Nagpautwasanay sa mga hinanakit namon sa life, sa relationships. And then we started becoming close again, like before. Updated kami sa kabuhi isang isa isa. Until we graduated college, isa na siya ka licensed engineer. Uy, ako naman isa ka public school teacher.
Enjoy kami sa mga ginahimo namon sadto until nabalitaan ko nga finally nagbulagay ng best friend ko kag ang boyfriend niya. Kung nagahibi siya sa atubang ko tungod nasakitan siya, gintunto o kung ginbayaan sang karelasyon, karelasyon niya. At the back of my mind, tani ako na lang. Sa kalawig sang panahon nga naglabay, never na namo na istoryahan kung ano man ang may ara kami dati. Pero abi, abi mo, D J Cory, pero may nagasulod sa pinsar ko, what if? Ihambal ko ini sa iya. Ano ay ang feeling kung ipadayon naton ang ginhambal mo sa akon sang una? Nga gusto mo ko, kagusto taman ka, that I love you and you love me too? What if? Ako naman ang kantahan mo bago magtulog. What if? Ako naman ang iistorya mo sa mga friends mo nga kita na, kag nagapalanggaanay kita. What if? Kung magsugal ka man sa akon, sa relasyon naton nga duha. What if kung iset aside ta lang anay ang friendship ta, kay balaan ta man sa tagipusuon ta, nga masobra pa kita dira. What if ginpadayon naton ang aton nga love story? What if ako naman ang ginpili mo? Kadamo sang what if ko, no? Kaysa kadamo sang nakarelasyon mo. Hambal sang mga common friends ta sa akon. Wala ka mo nagadugay. Pero nagabalik ako sa realidad. Every time nga makita ta ka nga nagahibi, nagakasakitan, nagaka-depress sa lalaki nga ginpalangga mo, pero ginbayaan ka lang. Daw ginatampa ako sang kamatuoran nga never mangin ako kag ikaw. Tungod hindi pwede. Tungod mas importante sa aton ang friendship. Or basi wala mo to na mean? Basi ginhambal mo lang ato para magstay m- magstay kamo isang karelasyon mo.
Or basi ginhambal mo lang ato para magstay ako sa imo sa tanan nga oras. Or basi hindi mo gid man kuya kaya palanggaon more than a friend. Pareha sa pagpalangga nga ginhatag mo sa mga past relationships mo. Siguro, friendship lang gid ang kaya mo mahatag sa akon. Kag hasta dira na lang ang tanan. Hasta subong, wala taman gihapon maistoryahan na. Tungod man siguro, may lain-lain na ta nga priorities sa kabuhi ta. I guess, malubong na lang ato tanan sa nagligad. Sa pihak sini tanan, happy man ako gihapon. Nga at least, once in my life, nabalaan ko. Nga palangga niya man ako. Okay na, okay na ko da. Okay na ko siguro da. Pero, to be honest, nakapoy na ako magpalangga sa iya. Nga intindihon siya. Mag-imagine nga pila ka adlaw maging kami. Surrender na ako. Siguro, enough na ang time nga sa iya lang naglibot ang kalibutan ko. Oras na siguro. Para batunon ko na lang nga hasta diri na lang kami. And we will never be more than friends. Gani kung nagapam, nagapamati or maglabay man sa news feed ini ni J V, malantaw niya. Kung sa pamatyag mo, ako ini, kag ini ang story naton, pasensya na. Kung nakapoy na ko. Nakapoy na ako mag-asa. Nga pila ka adlaw mangin, mangin kita. Pasensya na. Tungod nag-give up na ko. Kag parehas ang una. Yes, insakto ka. You're right. Let's save our friendship more than anything. Hasta diri na lang ako, D J Cory. Love, David.
King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Feed supplement ini para sa mga sapat.
Powder ini nga pwede ihalo sa pagkaon o kon tubig. Kompleto ini sa vitamins and minerals nga makabulig nga mangin healthy, mapagsik, Hindi stressed, kag hindi sakitin ang inyong nga mga alaga. Pwede sa baboy, manok, pato, baka, kanding, kalabaw o kon kabayo. ninety pesos per pack lang. For orders, please visit
King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page.
Available man sa Shopee kag Lazada. King's Vita Plus. Kikita ka na, aasenso ka pa.